At ito na nga guys, so dinala ko na nga po si uh, Baby Cassy sa laboratory. Ayan, dito lang yan, malapit lang din yan sa amin dito sa Baclaran. Kasi nga, ilang araw na po siyang nilalagnat at walang ganang kumain. At syempre, request nung doktor na nagpagpa-check up ko sa kanya ay kailangan magpa-laboratory po para makita kung meron bang infection yung kanyang dugo at ihe. Kaya sobrang naawa ko sa kanya kasi nung nandito na kami sa laboratory ay sobrang iyak niya talaga nung kinunan siya ng dugo. At thankful naman kasi nakakuha na siya ng dugo at ihi at naging negative, negative yung result niya. At nung after uh, makuha namin yung result sa laboratory niya, ay agad naman kami pumunta dito sa doktor niya, sa pinacheck upan ko sa kanya. At thankful naman na uh, sabi ng doktor lahat naman is wala namang problema. Pero may mga dinagdag lang na mga gamot para sa kanya kasi meron siyang ubo at sipon at syempre walang ganang kumain. At pagdating niya dito sa bahay ay nung kinagabihan ay sumayaw-sayaw na siya kasi sabi niya sa akin, okay na daw siya. Kaya sumayaw-sayaw na siya ng TikTok.